Happy, happy, happy birthday. Happy, happy. Muntik pa maging babae. Tara. Ang araw ng aking kapanganakan, na kung saan ay nagdaos kami ng simpleng selebrasyon kasama ang aking mga mahal sa buhay at iilang kaibigan. Ito yung lugar na napili ko para magpalipas ng kaarawan at mapanatag, makapagpahinga sa kabila ng mga ilang pagsubok naming pinagdaanan ng mga nakaraang araw. Totoo nga na habang nadadagdagan ang edad natin, ay nababawasan naman ang oras natin sa mundo. Kung baga, plus minus. Dagdag ka sa edad, bawas ka sa oras. Noon, kada kaarawan, ang dami kong kahilingan na pang sarili lang. Sana magkaroon ako ng ganito, sana magkaganyan ako, bigyan niyo po ako ng ganito, bigyan niyo po ako ng ganyan. Pero simula nung nagkaroon ako ng pamilyang kontento at masaya, nabura na ako sa kahilingan ko. Kasi halos nang hiniling ko hindi nagkatotoo. Kung ano pa yung hindi ko hiniling, yun yung nabuo at yun ang meron ako. Aminin niyo man sa hindi, sa mga panahon, nai-enjoy natin ang ating pagkabata, binata, magkadalaga. Halos wala sa kahilingan natin yung magkaroon ng sariling masayang pamilya. Ang nasa isip natin, magkaroon ng gadget, magandang motor, magandang sasakyan, magandang jowa, maraming pera, at marami pang iba. Pero iba pala talaga kapag sabihin natin ang nagkakaedad na. Ultimo kahilingan mo, nagbabago na. Yung mga gusto mo, naiiba. Kaya sa mga panahon na to, simple na lang yung hiling ko. Yung protektahan ng buong pamilya ko sa araw-araw na meron kami dito sa mundo. At syempre, peace of mind. Magkano ba bayaran namin, te?
Pag mag-overnight po kayo, 100 per head
Per head.
Okay.
Kasi po may babayaran na magbabantay sa inyo.
Okay, so may babayaran kami 20 dito, tapos yung overnight 100.
Opo, 100 per head po.
Okay.
May mga tanod po doon.
May tanod po na magbabantay sa inyo dun, sir.
So, ayan. So, bayad kami dito guys ng ano, 20 per head. Tapos, pagpunta namin doon, 100. O, dito na rin babayadan?
Doon po.
Ah, doon. Okay.
Dito lang po yung entrance.
Okay, so pwede daw ipasok yung motor at saka?
Aber, anong ginagawa mo dyan ba? Pag ikaw nalaglag ka dyan, ha?
Pasok ko na yung sakyan. No?
Nasa gitna ng daan, walang tanong, walang sagot.
Dito na kami ngayon, papunta kami ng Pinaglabanan River.
Lakbay patuloy sa ulap, mga hakbang walang balot.
Pinasok namin to. So kaya naman, kung may dala kayong sakyan, may motor.
Kahit saan ako dalhin, iisa lang ang nais, pangarap na walang hanggan.
Maayos naman yung daan, hindi naman siya ganun kalubak, hindi ganun kalala yung daan. Huwag lang siguro umuulan.
Patutunguhan hahanapin, isang pangarap, isang daan. Walang takot, walang alinlangan. Pagkakataon at pag-ibig, isang patutunguhan ang nais marating.
Balahaw. Alright guys, so pinasok namin yung motor. Dahil sakyan, pwede rin. Maraming motor, marami rin van. So may enjoy natin to dito. Ayan, marami rin mga nagbabantay. So sila yung mga lokal dito na nagbabantay. Kaya, let's go!
Bawat sulok ng pagpitagan,
Ito balag Mark. Tignan po natin muna kung saan yung gusto nyo.
Okay, sige.
Bawa-bawa ka magbayad sa akin.
Okay, saan yung van natin, kuya? Okay. So, bababa kami dito para silipin muna namin yung cottage kung ano yung pwestuhan namin doon. Kasi mukhang marami din nag-overnight. Pupunta na kami doon. Titingnan namin. Actually, eto na lang din pala. Kung papasok nyo yung sasakyan nyo, halos konting-konting lakad lang din pala. Andito na kayo. Ayan. So, konting-konti lang, mararating nyo na tong... Eto yung Cawag, no, kuya? Cawag River. So, madami naman ang naliligo kahit Thursday ngayon. Thursday po ngayon, so alanganing araw. Maraming tao. Oh, no! Solid! Grabe naman kaganda. Wow.
Dali kayo dati sir kung saan gusto nyo.
Wow na wow. Sheesh! Pwede maligo na gabi dyan, no, kuya?
Pwede sir.
May malakas kaming ilaw eh. Grabe, oh. Napaka-solid dito. Ayan. So ngayon, ang choice namin, pipili daw kami ng cottage kung saan kami papwesto. Okay, so kahit saan, may mga nagbabantay din naman dito sila kuya. So kayo yung mga nagbabantay kuya, no? Ang problema namin kuya, may mga duyan kami. Saan kami pwede magtali ng duyan? Mukha namang matibay yung mga ano nyo, pwedeng talian ng duyan, eh.
Pwede sir.
Yan. Ako, kaya to.
Bale ilan ba kayo sir lahat?
6, tapos may bata lang kaming kasama. Sige. So silip tayo kung saan tayo pwedeng pumesto. Yeah. Okay. So, check muna natin yung lugar. Pwede naman daw dito, oh. Malaki din ang kagandahan. Ay, pwede nga kami magtali ng hammock dito. Ngayon, doon pambata. Ayan, dami rin naliligo. Ayan sila. Daming naliligo. So, mukhang maganda rin yung mga pwesto doon, no, kuya?
Pwede sir, pwede.
We're in there, look oh.
Oh, you hold it. You vlog.
I know.
Tinakpan mo yung camera eh.
See, Daddy's always video. Oh. Hi, Mom Becky.
Tara, tara, tara!
Ba't may cake? Ano yun?
Solar light.
Ha?
Hindi ka na nasagasaan.
Oh, hindi mo nakita yun?
Coco Chanel!
Hindi mo nakita?
Ay, dali mo na si Coco Chanel doon sa kabila. Itali nyo na. Sa kabila, kabila. Bubuksan ko na to eh.
Sabi na lang natin yung rotons natin dito.
Ito, kuya. Ay, meron kami mabigat, kuya. Talagang mabigat. Sige, wait lang.
Sige, kahit ako na po dyan.
Ilagay mo kaya doon.
Sa tubig.
Eto, hindi na to kailangan, oh.
Pwede. Hindi, dali natin para ano.
Pwede na. Oh.
Safety.
Para safe.
Oh, ito, pre. Dalhin ko na to.
Kaya tayo.
Baka mahuli tayo, eh. Ha? Pwede kaya dalhin to, kuya?
Barel? Yung panghangin mo, sir.
Ha?
Saan mo yan?
Pambomba.
<laughs>
<laughs> Ano yung <laughs> natakot si kuya. <laughs> Pambomba lang ng ano, ng... <laughs> Gusto eh.
Hindi ko alam kung saan yung...
Aw, eh.
Buhatin nyo kasi sila pababa para hindi kayo mahirapan. Aljun, Aldrin. Kasi nahihirapan yung mga nasa likod nyo. May mga bitbit sila na madami.
Ang likot mo. Wait lang. Ang dami kong dala, Chanel. Wait lang.
Malapit lang from parking lot. Malapit lang yung ano, ilog. Ayan, dyan ka na. Oh, dali. Asa na yan, kuya? Buhatin mo si Chanel. Sige na, para hindi po siya madumihan. Asa na ako po magbubuhat niyan. Sige, buhatin mo. Sige. Ay, <laughs> sorry po. At tayo'y naiwan na.
Lamig yung dahon. Di naman, kuya. Parang di naman. <laughs> Hello po. Apo. Nakabili na ako dun, te. Sayang. Doon, oh. Ayan, paano bababa ang person? Pag nalaglag ang person, may sugat talaga. Ganito. Tiramisu. <laughs> Halo, ka TikTokers. Oops. Ay, baka malaglag.
Yung mga bata ma'am, baka punta rin, malakas yun.
Saan po yung malalim?
Hindi, malakas yun.
Ah, opo. Baka ano dun sila.
Dito lang po. Pero doon, open yun.
Ito po. Pero sa bandang gitna or doon po sa gilid.
Dito. Huwag lang dito po, malakas yan. May naanod yan kanina.
Sakit niyan. Yung mga bato na yan.
Eh, puro bato. Ate.
Dito ka muna. Sit down ka muna dito, anak. You sit down muna there. Sige, maligo ka na.
Sino hindi mapipilitan ano dito?
Ano?
Sino hindi maliligo rito? Ang ganda-ganda.
Di maligo ka na. Nasaan na ba si Aljun?
Nawawala sa mga may itim dun.
<laughs>
Naglaho.
Na sila, Daddy. May dalang unan. Dala ni Daddy yung unan mo, Bing. <laughs> Pawis na pawis ka na. Akala ko nag-swimming ka na, Aljun.
Uy, nagpaalam ulit ako.
Ah. Woo! Init.
Oh, ha?
Yan.
Later, Daddy, medyo yung daw ano doon, malakas daw yung current. Kanina daw may inaanod dyan eh. Masakit.
Saan sila pwede?
Dito lang daw sa gilid si Amber. Hindi daw siya pwede doon sa gilid doon kasi malakas daw yung
Daddy,
O sige.
current.
pa.
Teka lang.
Wag na pala tayo pasabay. Daddy.
Asan si kuya mo?
Nag-swimming na, nagpaalam na siya sa akin.
Saan siya nag-swimming?
Andun yata.
Ah, kakulay niya na yata yung mga yun.
<laughs> Ayun siya oh! Ah, come here, ano, come here. Go to Daddy.
Sige, kaya natin gawa ng paraan.
Doon, isang tent sa lamesa.
Ito, oh, ididikit lang natin doon. Ay, nakabaon.
Di pa doon sa lamesa isang tent.
Ay, oo, dito.
Kami kahit dito na lang mga boys.
Dito na kaya kami. Hindi, dito.
Ah, pre, yung hammock pala pwede dito. Malalim pagkakalit. Kaya po yung hammock.
Kaya guys, dito na kami. So, halos alas 5 na kami dumating, kaya medyo madilim na. 5:30 na yata to. So nakita nyo naman. Ayan, bukas ko mapapakita sa inyo kung gaano kaganda yung lugar. So ngayon, samahan nyo lang kami kung paano namin i-enjoy itong gabi. Ayan, paano kami magsiset up, ano yung kakainin namin. Pero maliligo pa rin kami. Okay, magsiswimming pa rin kami dito. Paliliwanagin natin to. <laughs> Yun mga kapalibot, so magsiset up muna kami ngayon. Mamayang gabi na kami maliligo. Ayusin muna namin yung place namin. Tapos, yun, update namin kayo sa mga gagawin namin ngayon, kakainin namin. So ayan, samahan nyo kami. Let's go!
Kalmado ang paligid, ang hangin malamig. Mga dahon sumasabay sa pag-indak ng tubig. Bawat hakbang tila musika sa pandinig.
Teka lang, lagyan mo.
Tayo sumabay sa waltz ng paligid. Bituin sa langit kumikislap na parang may lihim. Mga alon sa dagat tila yakap ng mahimbing.
So ayan guys, medyo madilim lang. Pero nakapag-set up na kami.
Tinig ng damdamin na di natin maitatanggi.
Alright, so habang nagluluto, eh, napaka-solid. So napakasimple lang ng setup namin dito.
Higpit ng kalikasan ang ating sa.
Ayan, tapos maghahamok na lang kami doon mamaya. Yan. Kita nyo medyo madilim. Ayan, diyan kami. Tapos sarap ng ilog. Okay. Alright. What's up mga kapalibot?
What up, dog?
What up, dog?
Ano yan?
Alright. Let's go! So ngayon, lalakad kami guys. Grabe ilaw namin, oh. <laughs> Talaga ano eh. Lalakarin namin to, maliligo kami. Punta kami sa may malalim. Ayan sila. Let's see, let's see!
Pupunta kami doon. Tingnan namin yung malalim ngayong gabi. Kung anong pakiramdam.
Subukan nga namin itong gawa.
Kenny na.
Ay, talunan na dyan!
Kalmadong paligid tayo'y magninilay.
Malalim yan?
Bawat hinga'y bilangin sa saliw ng awit. Sa kaharian ng mga bituin tayo'y magsayaw hanggang sa kalmadong paligid tayo'y.
Go, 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 go. Hey! Happy, happy, happy birthday! Happy, happy! Muntik pa maging babae! Happy, happy! Ulit, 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 ulit! Happy, happy, happy birthday! Happy birthday! Happy, happy! Oh, go na! Wish ko lang para sa ngayong gabi. Gusto ko lang maging ano, matapos na masaya to, saka maging tuloy na ano. And then ano, good health sa family ko, sa mga anak, kay tatay ko, puro mga pinaglaban namin. Amen! Let's eat!
Happy, happy birthday.
Yun mga kapalibot! Change location kami, bawal daw kumain doon. So ayan, tapos nakapag-pray kami doon. Nakapag-pray. <laughs> So dito kami lipat na spot sa taas. Usually kasi ginagawa talaga namin yon sa mga ilog, doon kami kumakain. Eh, nag-iingat naman kami na hindi kami nagtatapon ng basura, hindi kami naghahugas ng plato. So, yung mga ganito, ayan, meron silang mga rules, kaya kailangan natin sundin. So, ayun, dito namin kakain, lipat kami ng pwesto. Ganun pa rin, enjoy pa din. Tara.
Mga ulap sa himpapawid, tila ulap mong pinalo. Pag-ibig ay nag-aalab sa gitna ng paglimot.
Palibot Jason.
Mga pangarap natin sa alapaap iniladlad. Sa kalmadong paligid, puso'y di lumilipas.
Lambawa, tayo dito.
Sa bawat pag-usad ng oras na kay bilis,
First bite.
landasin natin ang yapak ng pagkamangha.
Ano ba ba?
Mga idol. Lalo, nadaya tayo.
Kahit saan punta, huwag sanang maglaho. Sa kalmadong paligid, ikaw at ako.
Ang solid ng agos na yan.
Sa kalmadong paligid, tayo'y magninilay.
Grabe. Sarap pakinggan, no? Hindi ko rin makakatulog dyan. Anong papakinggan mo?
Bawat hinga'y bilangin sa saliw ng awit.
Guys, dito kami ngayon, no?
Sa kaharian ng
Dito kami nagpa-bonding sa tubig.
Ayan. So bawal lang naman yung kakain kayo dito. Ayan, yung pulutan namin, minimalist lang naman. So ganyan lang, hindi kami magtatapon. So nagpaalam din kami, pwede naman nakapitchel. So bawal yung bote dito kung magiinom kayo. Eh may dala kaming ganito. Saka ano lang to, chill-chill lang. Eh, kapalibot! Naman! <laughs> Hindi naman, oh. Nagiinom ka na, tapos ang sarap pa ng venue mo.
Shit, baka naman.
Eh! <laughs> Napakaangas. Angas, oh. Di ba? Sarap magiinom ka, tapos nasa ganyan, ganyan, oh. Eh!
Kalmadong paligid tayo'y magninilay.
So, ayan guys, kita-kits tayo bukas. <laughs> So, abangan nyo yung bukas na papakita namin video. Bukas, maliligo na kami. Pakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung lugar. So, yung mapapanood nyo ngayon is a chill lang, chill moment. Celebrate namin ng birthday. Birthday ni Kapalibot.
Kalmadong paligid tayo'y sumilaw.
Then,
Mga ulap sa himpapawid, tila bulak mong binalot. Pag-ibig ay nag-aalab sa gitna ng paglimot. Mga pangarap natin sa alapaap iniladlad. Sa kalmadong paligid, puso'y di lumilaw.